Hello, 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 hello. Mga viewers ko, mahal kong viewers, subscriber. Ito po ang aking ganap ngayong umaga, ay tanghali. <clears throat> Ako ay maghuhugas ng pinagkainan ng tanghalian. Ito ang araw-araw kong ginagawa. Naghuhugas ng mga pinagkainan ng mga kasama ko sa bahay. Kasi nananghalian kami. Hindi ko na na-vlog kasi nagluloko ang cellphone ko. Naghahang. Naghahang ang cellphone ko eh, kaya <clears throat> inayos ko pa. Kasi sira na yata tong cellphone ko eh. Nabasag na nga yung gilid eh. Pero nakakakuha pa rin ng <clears throat> video. Ang mahalaga, nagana pa. Kaya ito ang aking ganap ngayon, maghuhugas ng plato. Kasi yung pagkain ko, pagluto, hindi ko na na videohan. At hindi ako nagluto kasi naubusan ako ng gas. Wala pa akong pang... Alam niyo na. Kaya hindi ako nagluto. Nag-order na lang ako ng <clears throat> menudo. Menudo ang aking ulam. In order. Hindi ako nagluto. Pasensya na, hindi ako nakapagluto. Naulan dito eh, kahit ang lakas ng ano, ang tindi ng init, pero umuulan. May kasabihan na pag ganyan daw, naulan, nainit, na ikakasal daw na, hindi ko alam kung ano ikakasal. Basta sabi nila pag naulan daw. Ay ikakasal daw na dalawang ano. Ang lakas ng ulan sa labas. <clears throat> Tapos na po ako maghugas <clears throat> ng plato. Pinagkainan. Ay! Hugasan ko itong pinagsasalaan ko ng malang, malunggay tea. Hindi ko kasi makita yung salaan ko talaga ng barako. Meron akong salaan ng barako eh, hindi ko makita. Kaya kumbaga sa ano, gumawa lang ako kaso dahil pinino ko yung malunggay, ginawa kong malunggay tea, nalusot eh. Nalusot sa ginawa kong salaan.
<clears throat> Tapos na po ako maghugas. Balak ko magsampay naman ng aking nilabhan. Meron kasi akong nilabhan na ano eh, kailangan kong isampay dito sa taas. Itong taas namin, dito lang kami nagsasampay. Sampay kami ng mga nilalabhan ko. Mga towel, yan. Mga damit ba? Dito ako nagsasampay. Ito. Dito ako nagsasampay doon sa labas. Kasi tulad ngayon, naulan. Biglang umuulan. Pag sampay mo sa labas, tatakbo ka. Kasi kukuhanin mo yung sinampay mo eh. Kaya dito ko na lang sa taas namin sinasampay. Dami ko pang sampayin. Dun sa washing pa. Nasa baba pa eh. <clears throat> Pati damit ng apo ko, nilabhan ko na kasi walang nanay niya. Ako na naglaba. Dinamay ko na ang paglaba kaya tambak yung naging madami yung labahin ko. <clears throat> Pero pag may washing naman, madali lang naman maglaba. Pag walang washing, yun lang matagal. Hindi na kasya, puno na yung anuhan ko. Sampayan. Lagayan ng hanger. Puno na eh. <clears throat> Kulang na ng sampayan. Kulang na ng sampayan, kulang pa ng hanger. Kulang ng hanger. Kulang ng hanger.
Puno ng sampay. <laughs> Ang aking taas. Daming sinampay. Salamat sa panonood sa videos ko. God bless. Love you, love you. God bless po. Hello.
Hindi rin umuwi si Pecha.
Kukuhanin ka?
Hindi, dito lang ako kukuha dito.
Ay, siya. Hindi ko na i-hanger to. Pag mga shirt lang, hindi ko na i-hanger. Aalis kayo?
Puro shirt ko. Dami ko shirt. Salamat sa panonood. Kapagod. Lakas ng naulan pa eh, kaya hindi ako pwede magsampay sa labas. Dito lang ako sa taas ng bahay. Ito po yung bahay ko sa taas. Puro sampay. Yan o. Yan ang bahay ko. Nakita nyo na ang bahay ko sa taas. Puro sampay. Kasi dito ako nagsasampay ng mga nilabhan ko. At mga towel, yan. Itong kabila, yan ang kama ng higaan ng, ng apo ko. Ako, yun yung higaan ko. Minsan, papakita ko yung higaan ko. Bye-bye! Salamat sa panonood.